You can do what you want, just seize the day. What you're doing tomorrow's gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find.
Hey, IIsa lang yan sa mga nasa bucket list ko na natupad na dahil lang sa online business. Yes, kabayan, narinig niyo po. Kay ikaw kabayan, kailan ka nagbakasyon or meron ka bang bucket list? Paano mo kaya matutupad yung mga bucket list mo? Andito ako kabayan para tulungan ka. Hello kabayan! Ako nga pala si Maribel Sumalileng, naninirahan na dito sa Canada, tubong Pudtol Apayao, isa po akong Ilocana. Yes, naimbag nga aldaw, arabii amin apo. Isa akong imigrante na galing Taiwan. Dumating ako dito sa Canada 2012. May isang anak at ngayon ay sadly single mom na, pero proud ako na single mom. Ang tumira dito sa Canada ay napakahirap, lalo na ikaw ay nag-iisang bumubuhay sa iyong anak. Buti na lang natagpuan ko tong business na ito dahil ito ay napakalaking tulong sa akin. Oo kabayan, tulad mo rin ako na naghahanap ng ekstrang mapagkakakitaan or isang business na alam mong panghabang buhay at makakatulong ito sa buong pamilya mo. Alam niyo po, nakita ko lang itong business na ito sa Facebook. Tulad mo ngayon, itong pinapanood mo ngayon, katulad din ng napanood ko. Alam niyo po, nung una nagduda ako dahil sa panahon ngayon marami na po ang manloloko. Pero nagtiwala ako kay Panginoon dahil alam ko binigay niya po ito. At nanaig po ang aking malaking pangarap para sa aking pamilya. Kaya ngayon, isa na po akong digital business owner. Yan, wag mo muna skip ang video na ito dahil baka ito na ang inaantay mo kabayan. Wala pa akong isang taon sa business na ito pero grabe ang tulong or ang benefits na naibigay sa akin dahil ngayon nakakasama ko na ang aking pamilya or ang aking anak. Kahit saan ako magpunta, dala-dala ko ang aking business. Habang nanonood ako sa aking Facebook, dumaan itong video na ito. Ang sabi sa video na ito ay marami ng kababayan natin ang natulungan or nabago ang buhay. At nang dahil sa business na ito, nung nakaraang buwan na iuwi ko ang aking anak at nakapagbakasyon kami sa Pilipinas, kasama ang buong pamilya ko. Nagpunta kami ng Boracay. Nakikita niyo yung video ngayon. Punta kami ng Boracay, La Union, Baguio, Pangasinan. Dahil nabigyan ako ng napakalaking tax refund dahil lahat ng expenses ay tax write-off. So, ang laki ng nai-refund kong tax galing sa business at ito ay pinangbakasyon ko kasama ang buong pamilya ko. At ang kinaganda po nitong business na ito ay nadadala ko kahit saan, kahit saan kami magpunta. Katulad ngayon, ginagawa ko ang business kahit nandito ako sa tabi ng dagat kasama ang aking anak habang naglalaro. Kaya kabayan, kung ikaw ay naghahanap ng ibang mapagkakakitaan, huwag na po kayong maghanap ng physical job dahil napakahirap po. Oh, napakainit. So kabayan, kung ikaw ay naghahanap ng ibang mapagkakakitaan at business na alam mong na ito ay panghabang buhay, yung tipong pwede mong ipamana sa iyong anak, baka itong video na ito ay para sa'yo kabayan. Kaya kung ako sa'yo, silipin mo, wala pong mawawala. Ang business namin ay isang attraction marketing. Ano po ba ang ginagawa ng attraction marketing? Nag-i-inspire kami, nag-a-attract kami at nag-post, nag-a-advertise. Ito po ba ay legit? Opo kabayan, ito ay legit. Registered po kami ng government globally. Hindi po kami scam, hindi rin po kami MLM, hindi rin po kami recruiting. Dahil meron po kaming napakagandang system na gumagawa para sa amin kapag kami ay natutulog or kapag kami ay may ginagawa. Basta po meron kayong wifi at cellphone, magagawa niyo po ang business na ito. At meron po kaming video-based training. Follow mo lang yung instruction. So, kung ako sa'yo kabayan, silipin mo ang aming business dahil baka ito na ang inaantay nyo at baka ito rin ang makapagpabago ng inyong lifestyle katulad ko. Kaya kabayan, ano pa inaantay mo? Message me directly kabayan para mag-guide kita kung paano ang aming business. See you in the inside. Bye for now!